Basta ako po, Nay Apple, sobrang saya ko po sa nakikita kong pagbabago.
Opo, kasi nasa Panginoon na po ako eh. Ayoko na pati mahiwalay po sa Panginoon.
Yeah. Ba't tayo niyo na mahiwalay kay God?
Para po, para po maano na po yung, halimbawa po, yung may kasalanan po talaga, talaga nagsisisi na po talaga ng mga kasalanan.
Mm. Yeah.
Ngayon, tanggap na po ako ng Panginoon kung ano na po ako ngayon.
Mm.
Sabi pa nga po po niya sa Bible eh, ano, yung ama ko nga pinatawad ako, kayo pa kayang mga anak ko, hindi ko kayo patawarin.
Mm.
Yun po ang sinabi doon ni, doon sa ano, nila pastor, yung tinuro po sa amin kagabi. Kaya sabi ko naman po, kaya lahat pala kako ng mga tao may mga kasalanan. Pero pinatatawad din pala kako ng Panginoon.
Mm.
Sabi ko nga po, eh, nung ano po ako, nagpe-pray po ako ng kagabi, sabi ko, kaya pala po kako pala na nahihirapan pag minsan ako mag ano kako, dahil hindi ko kayo kako tinatawag. Ngayon kako, nung lumalapit na po kako sa inyo, bahala na, sabi ko, ibibigay ko na po yung buhay ko po kako sa inyo.
Mm.
Habang buhay na po ako kako maglilingkod sa inyo kako.
Mm. Grabe naman nun. Ang lalim naman nun. Matutuwa ho si God nun sa atin pagka ganun.
Sabi ko nga, lahat nga kako ngayon mga kabataan na naliligaw po kako ng landas, habang kako maaga pa, magpaano na po sila, magpasakop na po sila sa Panginoon.
Mm. Mm. Excited na akong umikot sa mga bata mamaya. Ngayon dapat na Apple. Ah, dapat ano po, fresh, bagong ligo, malinis ang kamay. Tapos bili pala tayong gloves, yung panggamit po na ano, yung gloves.
Ano po.
Habang nagbabalat po ng ano, dapat naka-gloves po dun eh. Tapos, ah, naka-face mask. Para safe po yung mga bibili.
Tsaka po yung ano po sa ulo, para hindi po mahulugan po ng buhok.
Mm. Buhok.
Kasi ganun po nakikita ko sa mga pag kumakain kami.
Ah, pwede naman din ho natin bilhin yun.
Hmm, nakaraan eh, pumunta kami dito eh.
Hmm. Ano pong ginawa niyo rito?
Galing kami sa Cebu. Pumunta po kami ng Cebu.
Simbal. Hmm.
Hmm, paano po kami ng mga tao po namin, mga kasama po namin sa simbahan.
Hmm. Talagang sobra po akong natutuwa kay Nanay Apple. Alam niyo yung ano, parang parang kapatid mo na lang siya nagsasalita ngayon sa tabi mo. Nakakatuwa lang. Basta pagka talaga tinanggap natin si God sa buhay natin, magbabagong buhay natin eh. I-ano niya, babaligtarin niya yung lahat.
Kasi daw po, pag ikaw namatay, wala ka pa kainya sa Panginoon, sa impyerno ka raw po mapupunta.
Hmm. Yeah.
Yun po ang sabi dun sa Bible.
Tama po kayo. Eh, napakahirap naman po yun. Yung, yung pupunta ka sa impyerno, ano po yun?
Po. Parang dagat po siya pero may apoy.
Oo, ganun.
Dagat-dagatan po.
Tapos alam niyo yung uod sa katawan, hindi ho nawawala yun. Kasi yung buhay, meron ka man ng lahat. Lahat ng bagay, ng meron kahit sabihin mo na yung buong mundo. Pero kung wala yung Diyos sa puso mo, wala din. Wala din pong saysay ang buhay. Nay Apple, pangako niyo ha, huwag magbabago ha.
Hindi po, ngayon po nasa Panginoon na po ako.
Mm. Thank you po, Nay Apple.
Hindi na po ako ma maiwalay po sa Panginoon.
Mm, grabe naman nun. Thank you po. Eh pagka ganyan, kasama niyo ako. Ano man ang mangyari. Hindi niyo napapansin ka, TechRam, parang ang daldal din ni Nanay Apple eh, no? Parang kampante na siya magsalita-salita.
Siyempre po, happy po kasi natanggap ko na po yung Panginoon. Dati hindi po. Eh ngayon, masaya na po ako kasi may Diyos na ako ngayon.
Hmm. Yeah, tama.
May pinaglilingkuran na po ako.
Talagang ano, ibubulsa ko na kayo. Mm. Ang layo din po ng palengke niya, no, Nay?
Opo.
San Miguel.
San Miguel pa po yun pala.
Ah, doon talaga yung pinakapalengke niyo pa.
Mm.
Opo.
Kaya naghahanap ako sa side.
Sa dyan lang, ano?
Ah.
Dapat pala, ano, ano, medyo anuhan natin ng konti. Kasi dito lang, ano.
Hindi, pero may baka may makakita tayo dyan siguro.
Gusto ko sana luto na. Tapos yung masarap yung pagkakaluto ng bagoong. Sa bagay, kung ano, pwede ko naman ho kayong pagluto muna ng ano. Kasi baka wala talaga mabili nga. Ay, sarap nun, no?
Inihaw na bulik.
Yung pong hito na Apple, ano?
Ah.
Nay Apple,
Ba
natuwa po ako nung nagpunta kayo doon, yung kumakanta kayo. Baka pwede ko pong marinig. Hindi ko masyadong naintindihan kasi maingay yung mga bata eh.
Hmm. Nagulo po kasi dun, eh.
Mm.
Ay, yung kanta po sa Panginoon?
Nga po.
Yung umpisa nun, may umpisa po dun, eh. Kay buti-buti mo Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw. Ika'y laging tapat kong magmahal, ang iyong kaawa ay magpawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Ika'y walang katulad, tunay nga ikaw di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal.
Bravo! Bravo! Grabe! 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 Ay, nagda-drive pala ako. <laughs> Nakalimutan ko nagda-drive ako. Grabe naman, no? Ang galing. Nanay Apple. Saan tayo pwede mag-park? Alam ko ito na yung palengke.
Ah, pasok mo doon.
Dito? Pwede?
Dito, dito wag doon. Sa harap.
Doon sa kabila.
Hmm, bawal tayo dyan sa likod eh.
Grabe, amazing. Grabe, grabe.
Sukat mo na na Apple. Sukat, sukat. Oh, okay na yan.
Mm. Sakto na po. Saan ba tayo dire diretso?
Hmm. Mangga.
Hilaw ba 're?
Yan. Ano yan?
Yan, forty na lang.
Magkano ba isang kilo?
Marami ba kayong kukunin?
Opo.
Sige, thirty. Ilang kilo?
Ilan ba?
Ito lang po yung dala, eh.
Sige. Oh. Sige, hayaan mo na. Lima na lang yun.
Kikiluin mo. May dagdag yan.
Grabe ka magtawag.
May dagdag yung kilo yan. Okay, dagdag na yung sobra.
Ilang kilo ba yan? Anim. Hindi, eight kilos lang yun.
Tatlo. Oh.
Eh pa, may bago pa nito dun, no?
Tama na muna to, baka ano.
Asan po?
Sorry po. four hundred po lahat.
Po.
Mani, baka kailangan nyo.
Sukli, sukli ko po.
Wala pa pong bayad eh.
Ah, ay sorry.
Talaga na to si Kaugos eh.
Akala ko, akala ko nagbigay ka na ng bayad eh.
Langka.
Nay, pasensya na, Nay, ha.
Thank you po.
Hawakan na. Umuulan na, dali.
Suot niyo itong tsinelas niyo, Nay Apple.
Eh, ayan, basta, ay, mama, magtitinda ka na?
Oh, dali mo na.
Hindi ko kaya eh.
Maliligo ako muna.
Wala ka ng limit.
Oh, ito, dali mo. Ayaw mo?
Ayun, mga gusto mo.
Ay, ito yung paborito ko kay wala na.
Paborito mo ba yan?
Opo.
Kuya Gus, itong upuan ko. Baka ano.
Teka lang.
Naku, Nay Apple, dapat yung mga bata hindi naka ano sa ano, mga paninda ha.
Ano ba yan, mangga?
Baka kasi hawak-hawak ko sila.
No.
Kaya po itong accessories mo, saan to?
Eh, diyan mo muna yan.
Pang
Hindi, luluglugan ko nga to.
Akin.
ilalagay po doon yung mga ano, paninda.
Accessories mo yun eh.
<clears throat>
Papa, may pera si mama.
Ay, kumuha ka. Ah, kunin mo yung pamalo ko ka doon. Alin?
Mag-aano pa tayo, mag-aalok pa tayo doon sa loob.
Para sa Ate Aben?
Hmm, dito po kaya kayo? Hiwain ko na ho sa ano. Try ko na pong hiwain.
Hmm. Paano ba to? Hindi ko alam yata to ah. Agoy.
Ah, hindi ko kayo marunong dyan.
Hmm. Hindi po ako marunong eh.
<laughs> Hindi ko kayo sanay sa ganyan.
Pag ganun na, pag ganun.
Hindi po.
Ah.
Ako, sanay na po ako dyan.
<laughs>
Kaya lang, ang hirap, ang hirap pala nito. Dapat po pala buong ano siya, no?
Hindi.
Kikialam eh. <laughs> Ito, ano ba to? Matalas ba to o ano? Ate, ikaw nga kasi, nakikialam ka kasi eh.
Hello. Nakasugatan lang si mama dyan. Tignan mo, papaluin ko ba siya? Diba?
<laughs> Yung kamay ko. Huwag lang maisama.
Hindi marunong pala si Nanay Apple sa ano?
Ako lang po marunong nun eh.
Sa ganon.
Apo.
Hmm. Huwag po kayong magbalat ng hindi naka, guan, naka-gloves, no, Nay Apple? Para lahat po malinis yung paninda nyo.
Naka.
Bang! Boy! Bang! Boy!
Sitaw po.
Boy!
Hello po.
Boy, go!
Bili na po kayo.
Boy, ito!
Bayad ko, fifteen, sa fifteen.
Boy!
Ano?
Pabili ako ng isang ano na yan, alokbate.
Ba't boy?
Ah.
Boy, boy!
Magkano yan?
Ano, bino, bili mo na ito lahat.
Buraw ka ba?
Ah, magkano nga yan?
Kwarenta na ito lahat.
Ah, sige.
Hmm, bait naman ni Nanay Apple ah.
Ba't ganyan boses mo?
Ah.
Ano, ano yun?
TechRam.
Bili kayo dito, bili. Bili kayo dito. Bili nga ako pera boy.
Lima na lang.
Ah, ah, lagyan mo nga doon, kuya.
Boy, boy! Hmm? Ba't ganyan yung boses mo?
Masarap po yan eh, no? Ano po ihahalo niyo dyan?
Bahala na ako.
Wala ka lima?
Ha?
Wala ka lima?
Ako may lima ako.
Wala na akong lima.
Lima ko.
Ah, kuha ko ng lima nga rito.
Tabili tayo.
Salamat.
Sige, salamat din.
Boy!
Wala na akong utang, ha?
Nakakautang ko kayo doon?
Hmm.
Nasaan ho siya? Paki, pakausapin ko nga.
Hmm. Tawag ka kamo. Dali.
Papa!
Kuya, ano dito? Tawag ka.
Kuya Gus! Ah, ano pangalan niyo, Kuya?
Marvin po.
Si Marvin.
Marvin?
Opo.
Dito nga po, kausapin ko kayo, okay lang?
Okay lang po.
Huwag mo yung ano ko na yung kwintas, ha?
Kuya. Kuya.
Hindi, napansin ko yung mga paninda niya, hindi naman karamihan eh.
Pare. Ay, ano ba yun eh?
Opo.
Tapos, pinapautang niya daw siya.
Di na mo yun yung
Opo.
Bakit?
likod niya. Sakit na.
Ano, dahil sa, wala, wala siyang ano.
Upo ka nga kuya, natuwa lang. Upo ka.
Pero hindi naman ayos talaga ito matagal.
Ah, hindi, at least pina, binibigyan mo siya ng pagkakataon na makautang.
Ano po yan? Ano po yan?
Mic lang to, mic.
Mike.
Para ma... Sige na. Gusto ko mapanood ka ng mga kababayan natin eh.
Oh. Ah, sige.
Okay. Si Kuya Melvin?
Okay.
Ilan?
Opo, Kuya Marvin E. Santos.
Gaano ba ka, kailangan mo bang mapaubos yan?
Oo, kailangan ko mapautang.
Mga nasa magkano ba yun?
<chuckles>
Paano ko kayo nagkakilala? Dito lang din?
Opo, dito lang.
Hmm, kailan niyo nakakilala?
Nagpupunta-punta lang dito.
Tumira kasi ako sa kanila. Yung asawa ko po, kuya niya.
Hindi ko pa kasi alam kasi
Ha?
<laughs> Yung kuya po niya, naging asawa ko po.
ay, yung naging kalibin niya po.
Yung kuya niya.
Kailan?
Matagal na po yun.
Matagal na po yun.
Bibili ako.
Kaso
Pwede ko.
<chuckles>
Namatay na.
Ano una kay tatay?
Nauna yun.
Sige nga po, kayo, kayo muna magkwento na Apple. Kung paano niyo naging kilala si Kuya.
Nung, nung andun po po ako sa ate ko. Nung nasa bundok po yung kuya na ito.
Hmm. Oo.
Eh, ang nag-ano po sa amin dalawa, yung ate ko naman. Nagpinagkasundo po ako.
Oo.
Eh, buntis po nun ako sa panganay eh.
Hmm.
Diyan sa ano, yung pinampon ko nga po dyan sa Lagpas ng Lambakin.
Oo.
Yun, yun po yun. Nagsasama na, nag, nung nagsama po kami ng kapatid niya, tumira po kami doon sa bahay nila.
Hmm.
Hanggang nagkahiwalay rin naman po kami.
Bago po yan si Tatay Joe.
Mm.
Okay. Kayo na lang po magkwento. Paano, pa, paano ang pagkakakilala niyo?
Hindi hindi ko po masyadong ano ano yung ano niya, eh, yung
Maliit-liit pa nun yan eh.
Ah, hindi.
kanyang na oo, thirty kaso nga lang, ano kasi ko, yung yung gala kasi ko.
Sabi niyo thirty. Kaka, magte-thirty pa lang po kayo.
Dahil ang hirap lang sa tambay sa bahay, ang ginagawa ko nag-aangkat-angkat ako, kahit saan.
Hmm. Hmm.
Para lang makaraos.
Hindi, ang natuwa ako, ang natuwa ako, ang gus-, ang natuwa ako sa'yo, hindi naman ganun ka ano yung
Kalakihan ng binibenta.
Oo, yun yung kalakihan oo.
kalakihan ng negosyo mo para magpautang at magtiwala kay Nanay Apple.
<chuckles> Oo, kasi nga kasi nga dahil sa pagmamahal ko sa bawat kaluluwa, hindi naman yung talaga as in pos purpose
Ba't mo gi-, ginagawa yun?
Amen.
ko, eh, kundi ang purpose ko mahalin ko ang mga taong minahal ng Diyos.
No.
'Di ba? Hindi naman hindi naman kasi po ako ano, ng ano, hindi naman ako masamang tulad nga sinabi na masamang tao. <chuckles> Mapagmahal akong tao.
Hmm.
<chuckles> Mahal kasi kayo ng Diyos kaya kaya tinutulungan ko rin, tulungan lang.
Ah. Ah.
<chuckles>
Ilang, ilan pala kayo magkakapatid?
Ano, lima lima kami, ano panganay po ako.
Hmm. Ilang?
Ano po.
Yung bunso?
Actually ano, ang history talaga ng buhay ko kung bakit ako ganito, ah, ako yung bata na in ah, overdose sa tiyan pa lang ng aking ina.
Hmm.
Nasobrahan po
Hmm, tatanong ko na
Nung
sa gamot.
sana eh.
nung ako'y nung ako'y pinanganak ng aking mama
Hmm.
Siyempre.
overdose, tatlong taon akong hindi nakalakad. Sa paglalakad ko patumba-tumba.
Hmm.
Ang panan ang pananalita ko po no'n, bulol-bulol.
Hmm.
Tapos tumuta tumutuloy pa. Pero hindi ko 'to ikinahiya sapagkat nung nakilala ko ang Diyos at sinampalatayanan ko ang kanyang ebanghelyo, dun po, sa tulong ng limang minister at tulong ng aming pastor, dun po niya ako binago.
Ah. Hmm. Hmm. Ah.
Dahil sumunod ako sa perpektong plano ng Diyos.
Nga po.
At ngayon
Ano po pangalan nung ni Pastor?
ni Pastor Jerry Almonte po.
Jerel Monte. Ay, sige po, Tito.
Opo.
Thank you, Tito.
Ngayon ano po pangalan mo nun sa ano, taga saan po kayo?
Nga po. Manalastas po, Manalastas.
Ay, Manalastas.
Pero ang buong pangalan ko, Ramil Manalastas.
Ramil.
Mawala na naman.
Ramil Manala
Tawagin mo yung kapatid mo. Tawagin mo.
Uh,
Bakit po kayo nandito?
Ah, mahal ko din siya.
Ah.
Mahal ko rin po yung mga bata.
<chuckles> Opo, ah.
Gaya po nung pagmamahal niyo, sabi niyo lang.
Ah, pero actually hindi ako na hindi kami magkaano-ano niyan, hindi kami ano, ano ko lang siya, customer ko lang.
Hmm. Hindi, nabigla ako.
<chuckles>
Nabigla ako. Ilang taon ba yung kapatid mo na naasawa niya?
Ano po, mga nasa thirty-two na po, thirty-two ganyan.
Kala kong kayo po yung panganay.
Hindi, yung ama ko kasi merong unang asawa. Pangalawa na lang aking mama, pero yung yung pangalawa yun ang pinakasalan ni mama ko.
Ah.
Benta ko yan.
Hmm.
Kaya it's original si mama ko kasi yun ang ano, eh, yung
Ah.
Meron sampo, meron limang piso.
pinakasalan, eh. <chuckles> Yun po yun.
Ah.
Ng pangyayari.
Hmm.
Magkano ganito?
Ano pong pagkakakilala niyo kay Nanay Apple?
Totally hindi ko naman po talaga siya kakilala talaga as in, hindi talaga kami nagsasama na hindi ko ano, customer ko lang pagkakaalam kong gano'n.
Hmm. Hmm.
'Pag may nagkikita kami o alokan ko siya pero sa tungkol sa buhay-buhay namin, hindi ko talaga siya kilala kung sino talaga siya.
Ah.
Kasi nung bata kasi siya nun, mga sinlaki pa lang yata nun, nung
<chuckles>
Ah.
nakatira ako sa kanila nun, kaya hindi niya ako ma, ma, anuhan, matandaan.
Opo. <chuckles>
Ah.
Pero yung mga kapatid niya, yung ate niyan, mga kapatid niyang babae, kilala ko.
Hmm. Okay.
May mga asawa na.
Pero ilang beses na hong, ilang beses na ho kayong pinautang?
Dalawa na yan. Pero nakabayad na rin ako ng una.
Ah, akala ko madalas.
Mhm,
Dalawang beses
Hindi, oo.
hindi po.
pa lang pala.
Oo.
Ah, okay.
Pag meron naman akong pera, hindi naman ako nangungutang sa kanya, bumibili ako.
Hmm.
Halimbawa, nakasahod ako kay Atindang, bumibili ako sa kanya.
Mm.
Yeah.
Eh, kawawa naman po kasi malayo-layo yung inaanuhan niya.
Oo, na nanggagaling ako sa Santa Ines,
Bike lang po ang gamit niya.
Hmm.
Kalumpang.
Ganun.
Uy!
Yun po.
Yeah. Nakakatuwa lang yun, no?
<chuckles>
Yung sabi niyo na ano. Anong sabi niyo nga kanina kung bakit kayo nagpapautang?
Oo, purihin po ang Panginoon. Kasi ano
Kasi di naman talaga kalakihan ng puhunan niya para magtiwala na
Mm-mm.
Oo, kasi nga gano'n ang pagtitiwala ko sa tao kasi nga mahal ng Diyos ang tao, kaya mahal ko din sila, kayo?
ipautang. Ta- Hmm. Hmm. Thank you, Kuya.
<chuckles> Ah, actually 'pag ako nanalangin sa Diyos, nilalahat ko talagang tao.
May natutunan po ako dun. Hmm.
Mahigit sa lahat, ma makita rin nila at makilala nila nila rin ang tunay na Diyos, na
Pag minsan yan, tinuturuan pa nga ako niyan eh.
Hmm.
matanggap nila ang ebanghelyo ni Kristo.
Parang naging kuya ko na rin yan.
May asawa ka?
Wala naman po.
Ba't di?
Binata pa rin po ako. Hindi po ako nag-asawa kasi bakit?
Ah. Hmm.
Nung binuksan ng Diyos ang pananagutan ko, pananagutan bilang mag-asawa napakahirap pala.
Hmm. Yeah.
Oo, madali lang ang mag-asawa, sabihin madali lang madali lang lahat gawin ng baga magyakapan, mag-ano, pero tingnan mo pananagutan, tulad ng ano, mahal na ang mga gastusin, 'di ba?
Hmm. Hmm. Hmm.
Yun, kaya hindi ako nag-aasawa.
Kailan mo plano mag-asawa?
<chuckles> Hmm, wala pa naman, pero Ah, loobin ng Panginoon po, ah, <chuckles> kung kailan.
Hmm. Pero may plano ka?
Opo, may plano ako.
May plano, okey.
Nagi kaya nga po nag-ipon-ipon ako. <chuckles> Ano po, actually, <clears throat> ano, independent ako sa aking magulang.
Hmm.
Kumbaga suportado naman din nila ako, binibigyan pagkain, binibigyan ako ulam, pero pagdating sa pera, hindi ako nanghingi, sa Diyos ako nanghingi.
Hmm. Hmm.
Sabi ko, 'pag sa Diyos hindi ako actually 'di talaga nanghingi sa tao ng malaki.
Ba't oo, ba't hmm.
Pero sa Diyos, dun ako nanghingi, makapangyarihan ng Diyos.
Ba't kailangan maging independent ng isang tao?
Po.
Na hmm, ah, ah, sa'kin ano, binata naman na ako, eh.
Hmm.
'Di ba? Ah, sinasanay ko ang sarili ko sa pagpapamilya.
Hmm.
'Yun ang tama dun. <chuckles> Opo, thirty.
thirty ka na kuya, 'di ba? Magte-thirty sa April nine.
Nine, opo.
Kumusta si mama at papa mo?
Andun po sa Kalayakan.
Doon po sa kanila.
Kalayakan.
Oo, okey naman po sila, suportado naman po nila ako.
Hmm, kumusta sila, malakas pa?
Oh, malakas pa naman po.
Hmm, nagtatrabaho pa?
Nakapag-drive pa nga tatay niya eh.
Nagtatrabaho pa.
Ah.
Nakapagdadrive pa ng motor yung tatay niyan.
Oo.
Ang lakas pa.
Ay, may nalaman akong ano, so ibig sabihin, yung step-brother mo naging asawa niya noon?
Opo.
Hmm.
'Di rin lang.
Doon pa nga ako nanganak nun sa kanila eh.
Hindi niyo pa mas hindi mo siya gano'n kakilala talaga?
Hindi ko hindi ko talaga siya masyadong kakilala.
Kasi wala ka dun ba nung nag ba't kayo Nay Apple, ah, kilala niyo?
Wala, oo.
Yan, nakikita ko lang rin sa kanila yan eh.
Nakilala niya din kasi ko.
Mailap sa akin dati yan.
Ah.
Takot sa akin. Ewan ko ba?
Mm.
Hmm.
Di man ka ako ako masamang tao.
Oo.
Ang ilap niya, na mag, ayaw magpag-usap sa amin yan dati.
Bakit 'to?
Oo, hindi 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 ko po nga siya ka kakilala dati no'n.
Ah, oo, takot ho kayo sa mga tao?
Hindi naman, nung na oo, yung iba.
Hmm.
Markatirin kita.
Kung may ise-share kang aral sa mga kabataan, ano yun?
Kuya, bunutan kita.
Ah Kabataan ngayon?
Hmm.
Matairam, bunutan po kita.
Na ano, 'wag muna mag-asawa.
Mamaya na, 'wag muna.
Ah, 'wag muna mag-asawa.
Itabi mo nga yan.
Ah, ayan po si sir. <chuckles>
Sige, picture muna kayo dito. Halika muna kayo ate.
Hmm.
Oh, sige.
Bili na po kayo, bili na po kayo.
Hmm. Ah, pangalan po niyo tita? Ah, thank you po, ingat.
Thank you po. Sige, oh, salamat. <laughs>
Ingat po.
Bili na po.
Nasaan yung teacher mo dyan, ba, Angelo?
Pwedeng makita yung
Ay?
Opo, sige po bakit?
paninda niyo? Tara, dito po, tingnan po natin.
Ilagay mo yan dyan.
Talong talong po saka sitaw.
Ilagay mo yan dyan.
Nay Apple, pahiram nga po nung ano, tignan ko lang
Magkano yung sitaw mo?
Bente singko po ang bawat isa.
'tong paninda niyo.
Sige po.
<chuckles> Bente singko, bente singko na po lahat 'to, lahat.
Ah, magkano yung ganito?
Mababa lang. Bente singko lang po.
twenty-five.
Opo.
Ano po, ano po yung laman? Patingin nga po. Ito, magkano? twenty-five. Yung talong po, magkano?
Twenty-five po. Twenty-five din po.
twenty-five.
Oo, kulang lang talaga po yan sa tubig.
Ilan po lahat yan? Yeah.
Ang ba bale ang ano ko diyan
Ate! Ito po. Oh, kunin na natin to. Ah, pakibigay na lang po kay Nanay Aben at saka po sa inyo. Oh.
Sila Kuya Jimbo.
'Pag ano po kapag po may sira
Ay, si Kila Kuya Jun din pala. Di bali ilan sila lahat. Ay, ikaw na, Kuya, ano, bigay mo to.
i-check-upin niyo po lahat yan kasi nga
At uh, sa inyo, kay ate.
Ito, ganito.
Tapos tige isa rin pong ganito. Diyan po. Tapos ito. Tapos kay Ate Aben. Dito naman dun sa likod.
Oh, Ate Aben, gulay. Bi- Binibigay ni Tatay Ram.
Hindi yun na, sige, yun na yun.
Doon kala Ate Simang.
Ha? Ah, kila June.
Ate Simang.
Oh, oh sige, yan. Tapos sa inyo.
Tatay Ram, thank you po.
Welcome po para ano, hindi na masyadong mag-ikot-ikot. Ah, Nay Apollo, sa inyo itong ano, mailuto mamaya.
Three hundred. Ay, two fifty.
Ah, okay na to. Keep the change na.
Hala, <chuckles> salamat po.
Sige, okay na. Thank you, Kuya. Hindi, natutuwa lang din ako sa ano, yung ano nyo, yung uh, sabi nyo, kaya nyo pinapautang dahil nga.
<chuckles> Opo, God bless you po. Ah. Opo.